Yan, unlimited data ba yung lagay natin dito? Ayan, may gig. So nilagay lang natin siya unlimited. Tapos, ayan, so ganyan po. Submit lang po natin. Tap natin tong submit. Ayan, meron na po tayong unlimited 499 days po na wifi po natin or piso wifi natin. O diba? So ganito lang kadali mag-unlimited ng ating mga piso wifi.
So hello kaibigan, ayan, welcome back to my channel, welcome back kaibigan, ayan. So in this video, tuturuan ko naman kayo kung paano nga ba mag-unlimited ng ating mga piso wifi, o diba? So tuturuan kayo kung paano nga ba i-unlimited yung ating mga piso wifi nang napakadali lang. And within a minute ay magkakaroon na po tayo ng unlimited wifi tulad nito, o diba? So yan ay tutorial ko ngayon sa inyo kaibigan, at tuturuan ko kayo step by step, okay? So yun. Make sure lang na connect na po kayo sa inyong mga piso wifi account. Okay? So, yun. Ay tuturo ko na sa inyo and don't forget to skip this video dahil napaka-importante nito mga sasabihin ko sa inyo, lalo sa bandang huli ng video na to. Okay? So, ito na kaibigan. Sisimulan ko na. So, ito na.
Okay, so make sure po na i-connected po muna natin yung ating mga piso wifi account. Ayan. So, connected lang po muna tayo sa ating mga piso wifi account. So, katulad nito, ito po yung aking piso wifi. Then, connect lang po tayo dito. Ayan, so antayin lang po natin mag-connect. Tapos, ayan, so back lang po natin yan at punta tayo sa ating Chrome. So, kahit anong browser po ang gamitin nyo, basta makapag-open lang po. So, dito pala. Ayan, so dito. Search lang po natin dito. /admin. So, yan po yung search natin ngayon din dyan. Yan, search lang po natin dyan. Tapos, dito po ay username at password. Tap lang po natin yan. At dito po, input lang po natin yung ating captcha, which is ito po siya, yung ating captcha. Ayan. So, yan. Then, login lang po natin. Ayan, tapos login lang po natin itong captcha. Ayan. Lagay lang po natin yan. Tapos, then tap po natin tong sign in. Ayan po. So, ito po siya. Nakalagin na po tayo. So, by the way po, ay papakita po sa inyo na wala talagang laman yung aking wifi na portal ID. So, tap lang po natin itong another page. And login tayo sa portal. Ayan. So, ito siya, wala talaga siyang laman. So, katulad niyan. So, wala talaga siyang laman. Ayan, zero balance talaga siya. Then, balik tayo doon.
At dito po ay tap lang po natin to. Ayan. Ayan, so dito po nakalagay po dito na may nakalagay dito na voucher. Ayan, so ito ang ating voucher. Tap lang po natin yan. At dito po, tap lang po natin to, naka-generate na, generate voucher. Ayan, so tap lang po natin generate voucher. Tapos dito ganito lang po dito mag-unlimited ng ating mga piso wifi. At dito po, ayan, may nakalagay po dito na price. Din dito yung price na kung saan, ano po yung ipa-price natin dito. For example, maglagay tayo ng 10 pesos, 20 hours, ganyan po. Din dito po sa minutes, lagay lang po natin kung ilang minutes at hours or days. Din dito na po sa unlimited, kung unlimited copy ba siya. Yan, unlimited data ba yung lagay natin dito. Ayan, may gig. So nilagay lang natin siya unlimited. Tapos, dito, wag na natin itong baguhin. Itong download and upload. Then enable to post time. Nasa inyo kung enable nyo pa o hindi. Then sa magkaano nga, ilang voucher nga ba yung pwede natin ma-generate. Ayan. So pwede natin ilagay ng kahit 20 vouchers, 100 vouchers. At dito po, sa isang voucher ay magkaano nga ba yung ma-share natin nga na tao. For example, sa isang voucher ay makapag-share tayo ng to 5 person, ganyan. So yan po, dyan po natin lalagay. Okay, so dito generate lang tayo. Lagay natin 500 days, ayan. Tapos ayan, okay na yan. Then tap na natin tong generate para makapag-unlimited na po tayo ng ating piso wifi. Ayan, so ito na yung code na yan. So dito may nakita kayong code. Copy lang po natin yung code. Ayan, so copy. Then punta tayo dun sa ating another tab. Then tap natin tong portal po ng ating wifi. Ayan. So ito na siya. Sa portal po natin ay lagay lang po natin dito. Ayan, enter po natin dito sa voucher na yan. Ayan, then tap po natin dito. Ayan, so ganyan po. Submit lang po natin. Tap po natin tong submit. Ayan, meron na po tayong unlimited 499 days po na wifi po natin or piso wifi natin. O diba? So ganito lang kadali mag-unlimited ng ating mga piso wifi. Grabe, sobrang dali lang talaga nito kaibigan. Ganito lang kadali mag-unlimited ng ating mga piso wifi. So ayan. So ganito lang kadali and I hope nakatulong tong video na to nga sa inyo. Kung nakatulong to ay don't forget to like and subscribe para malaman ko rin kung sino po yung mga natulungan ko dito sa video natin ngayon. Maraming salamat kaibigan sa panood and God bless.
So this is the end of our video kaibigan. Ayan. So ganun lang kadali mag unlimited ng ating mga piso wifi account. O diba? So grabe, sobrang dali lang talaga niyan at walang kahirap-hirap kaibigan, grabe. So yun kaibigan, unlimited na po natin ang ating piso wifi na ang ganun lang kadali. Within a minute lang, unlimited na po natin siya. So yun kaibigan, and see you sa my next video and God bless.